Kumusta mahal na mga mangangalakal at mamumuhunan? Ang analytical na komunidad ay nakikipag-ugnayan sa iyo GURU.Markets. Magsimula tayo sa summary data ng kumpanya. Kaunti pa ay titingnan natin ang bawat tagapagpahiwatig ng mas detalyado. Kung gusto mo, maaari mong i-pause ang video. Maaari mong pag-aralan ang bawat parameter ng korporasyong pinag-uusapan ng mas malapit. Ngayon ay ihahambing natin ang kasalukuyang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya Alphatec Holdings, Incorporated, ticker A L C. Ang pagsusuri ay batay sa data mula noong Agosto labinsyam, dalawang libo at dalawampu't lima. Ayon sa klasifikasyon GURU.Markets kumpanya Alphatec Holdings, Incorporated, nabibilang sa subkategory Specialized Medical Equipment, apatnapu't apat na kumpanya ang nakikibahagi sa paghahambing. Tingnan ang talahanayan ng order sa dulo ng video na ito. Ang kabuang resulta para sa kumpanyang pinag-aralan, minus pito sa isa zero puntos. Ang average na score para sa subkategory ay tatlo punto anim puntos. Tinitingnan ito ng malawak sa loob ng stock market sa kabuuan. Makikita natin na ang average na resulta para sa U S stock market sa kabuuan ay isa punto walo points. Laban sa isang minus na rating, pito puntos para sa kumpanya Alphatec Holdings, Incorporated. Paghahambing ng dynamics ng share price ng kumpanya Alphatec Holdings, Incorporated at pagbabahagi ng subkategory. Makikita natin na sa nakalipas na labindalawa buwan ang mga stock Alphatec Holdings, Incorporated nagpakita ng dynamics na isang daan at limampu't pito punto apat porsyento. Laban sa dynamics ng presyo para sa subkategory na dalawampu't anim punto siyam porsyento. Market capitalization ng kumpanya Alphatec Holdings, Incorporated nagkakahalaga ng dalawa punto tatlo lima bilyong dolyar. Ang market capitalization ng subkategory ay U S dollars tatlong daan at labing walong bilyon. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay tinatayang nasa U S dollar zero punto zero isa bilyon, na may subcategory capitalization na U S dollars animnapu't tatlo bilyon. Sa pamamagitan ng paghahambing ng mga bahagi ng merkado at halaga ng libro, makikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi Alphatec Holdings, Incorporated sa subkategory kapag tinatasa ang market capitalization ay zero punto pito tatlo walo percent. Ang capitalization ng halaga ng libro ay zero punto zero dalawa tatlo porsyento. Pagtatasa ng bahagi ng organisasyon sa merkado at halaga ng libro ng subkategory, masama, minus isa puntos. Ang mga obligasyon sa utang ng kumpanya ay nagkakahalaga ng U S dollar zero punto isa walo dalawa bilyon. Ang ratio ng utang sa halaga ng libro ay isang libo dalawang daan at pito porsyento ng kapital ng kumpanya. Ang resulta para sa antas ng mga obligasyon sa utang ng kumpanya, napakasama, minus dalawa puntos. Ang balance ng presyo ng stock ng kumpanya sa tubo nito ay zero. Ang average para sa subkategory ay walumpu't anim punto isa. Pagsusuri ng halaga ng stock market sa ratio ng tubo kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, napakasama, minus dalawa puntos. Ang tubo sa huling labindalawa buwan ay minus U S dollars isang daan at animnapu't anim milyon. Ang forecast na tubo para sa susunod na labindalawa buwan ay paunang U S dollars tatlumpu't tatlo milyon. Pagtatasa ng tagapagpahiwatig ng inaasahang kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, passable, zero puntos. Ang ratio ng presyo sa benta ng kumpanya ay tatlo punto apat. Average para sa subkategory anim. Pagsusuri ng halaga sa merkado sa ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars anim na daan at walumpu milyon. Hindi alam ang kita sa hinaharap para sa susunod na labindalawa buwan. Pagsusuri ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, masama, minus isa puntos. Ang margin ng benta ay minus dalawampu't apat punto tatlo porsyento, na may average na pito porsyento sa subkategory. Pagtatasa ng marginality sa paghahambing sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, minus zero punto lima puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa bilang ng mga empleyado sa subkategory ay zero punto lima anim tatlo porsyento. Ito ay tatlumpu't isa porsyento mas mababa kaysa sa market capitalization share. Ang halaga ng market capital bawat empleyado ng kumpanya ay katumbas ng dalawang libo pitong daan at pito thousand dollars. At para sa subkategory dalawang libo at animnapu't anim thousand dollars. Pagtatasa ng dami ng kapital bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, zero puntos. Ang kita ng kumpanya sa bawat empleyado ay minus negatibo isang daan at siyamnapu't isa punto lima thousand dollars. Average sa subkategory, U S dollars dalawampu't apat libo. Pagsusuri ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, tolet, minus zero punto lima puntos. Ang bahagi ng mga benta sa bawat empleyado ng kumpanya ay pitong daan at walumpu't pito libong dolyar. Subkategory, tatlong daan at apatnapu't apat thousand dollars. Benta sa bawat rating ng empleyado kumpara sa mga numero ng subkategory, passable, minus zero punto lima puntos. Short shares account para sa labing isa punto apat porsyento kumpara sa subkategory average na dalawa punto siyam porsyento.
Tagapagpahiwatig R E labing-apat na nagpapakita ng antas na pitumpu't anim porsyento para sa kumpanya Alphatec Holdings Incorporated. Samantalang sa subkategory ang antas ng R C labing-apat na ay humigit kumulang limampu't dalawa porsyento. Ang kasalukuyang presyo ng stock ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars labinlima punto walo pito. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay nasa paligid ng U S dollars labingwalo punto siyam anim. Tingnan natin ang talahanayan ng order na available sa lahat, link sa nakapin na komento. Ang talahanayan ng order ay naglalaman ng lahat ng mga desisyong ginawa ng sistema ng impormasyon at sanggunian sa isang partikular na panahon. GURU.Markets. Ang pag-access sa talahanayan ng order ay ganap na libre at bukas, link sa nakapin na komento. Batay sa pagtatasa ng kumpanya Alphatec Holdings Incorporated. Sistema ng impormasyon at sanggunian para sa pagsusuri ng stock GURU.Markets ginawa ang sumusunod na desisyon. Bukas na sell order sa U S dollars labinlima punto walo anim bawat bahagi. Ang order ay binuksan dahil sa ang katunayan na ang kumpanya ay may medyo mahinang rating at paggalaw ng presyo. Ang pagtatasa ng kumpanya ay isinagawa gamit ang pamantayan sa pagtatasa, ang index ng A K I M. Ang take profit ay nakatakda sa sampu oras apatnapu't pito minuto. Ang stop loss ay nakatakda sa dalawampu't isa punto dalawa lima. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Sa kasong ito, automatikong isasara ang order sa pagtatapos ng exchange trading sa Setyembre labingwalo, dalawang libo at dalawampu't lima. O sa huling araw ng kalakalan bago ang petsang ito. Ticker, V V C, magiging pangunahing buy order. Ang video ng pangunahing deal ay naipublish na sa channel na ito. Sa kaso ng pagsasara ng isa sa mga order, ang pangunahing o pagbabalanse ng isa. Ang isa pang order ay naayos sa aktwal na presyo. Maraming salamat sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng Help System GURU.Markets.